At dahil nga natuyo na yung kabundok na nilabhan ni Daddy Mau, ito na, tinatanggal ko na sa sampayan para matiklop ko na. Char. Oh, sa sobrang dami nito, talagang nakakatamad naman talagang tiklopin. Diyos ko, ewan ko ba, itong pinakaayaw na ayaw na ayaw kong gagawin, yung magtitiklop ng mga damit. At dahil nga papagalitan na tayo ni Daddy Mau, syempre no choice na tayo. Siya na nga naglaba, siya pa ba magtitiklop? Syempre tayo nagagawa nun. At habang nagtitiklop nga ako ng mga damit, sabi ko kay Daddy Mau, bumili siya ng sangkap ng pang Bicol Express kasi ilang araw ko na rin siyang kinikrave. So ayun na nga, hinihiwa na nga ng maliliit ni Daddy Mau yung nabili niyang baboy sa palengke. After niya maghiwa ng baboy, sinunod naman niya yung sigarilyas. Kung mapapansin nyo, hihiwain lang yan ni Daddy Mau ng maliliit. Para pag kinain ni Sam, mas madali niya nang manguyayan.
Tapos, sinunod naman niya yung bawang, dinikdik, tapos hiniwa niya lang yan ng mga maliliit. Pero hindi naman yung sobrang liit. At pagkatapos nga mahiwa ng bawang, sinunod naman niya yung sibuyas.
Binalatan na muna at hiniwa ng hindi ganun kaliit, hindi rin ganun kalaki. At pagkatapos niyan, sinunod naman niya yung siling green. At sinalang na nga ni Daddy Mau yung kawali at nilagay niya ng mantika. Pagkainit ng mantika, sinunod niya na yung bawang at hinintay niya maging brown. Pagka-brown ng bawang, sinunod naman niya yung sibuyas at sinunod niya na rin yung baboy. Hinalo-halo niya lang hanggang sa maging brown din yung baboy at pagkatapos niyan, sinunod niya na yung paminta at magic sarap. Hinalo-halo lang din ni Daddy Mau at pagkatapos niyan, sinunod niya na yung bagoong. After ng bagoong, sinunod niya na rin yung siling green at yung sigarilyas. Hinalo-halo niya lang din yan at pagkatapos haluin, sinunod naman niya yung pangalawang piga ng nyog. Hahaluin ng konti at pakukuluan natin yung baboy hanggang sa siya ay matuyot na. At nung natuyo na, sinunod naman ni Daddy Mau yung kakanggata. Hintayin lang ulit na sipsipin ng baboy yung kakanggata. Nagdagdag lang din ng konting asukal. Pag malambot na yung baboy at tuyot na at makikita nyo nagmamantika na, panigurado, luto na yan. So ayan na, ano pang hinihintay nyo? Tara, kain na!